Hello, mga kalalabs! May panibagong tips na naman po akong isi-share sa inyo. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video, mga kalalabs, kapag ito po ay nagustuhan nyo po, para mas marami pa po tayong matulungan ng mga aspiring content creator na nangangailangan din po ng gabay dito sa Meta World. Ang topic natin for today, kaya hindi po dumami ang inyong mga views or hindi pa rin umaangat ang inyong mga followers nang dahil po sa mga kamaliang hindi natin pagbibigay pansin sa ating mga audience or ating mga viewers. So mga kalalabs, may apat po ako na tips na ibibigay po sa inyo para masundan nyo po or mapaangat nyo po ang inyong mga views sa Reels or kaya sa inyong mga content sa in-stream ads o kaya ang ating mga followers. Unang-una, mga kalalabs, not understanding your audience. So ano nga po ba ito? Kailangan po natin kikilalanin ang ating mga audience kung ano po ang ating video, kung ano ang hilig ng ating mga followers. Katulad na lang po ang inyong mga video ay about travel. So ang mga nanonood ng mga audience dyan ay ang mga adventurer or mga travel vlogs. So hindi po natin kailangan kalimutan ang paggamit ng mga tag and hashtag dahil yan po ay napakahalaga talaga sa ating video para maparami natin ang mga views ng ating mga content na nagawa or maparami natin ang followers dahil nga po kapag gumamit sila ng keywords na ginamit mo sa inyong tag and hashtag, magpa-pop up, unang mag-pop up ang inyong mga video at mapanood ng ating mga wider audience, lalong-lalo na kapag magustuhan nila ay masusubaybayan pa po tayo. So ang pangalawa naman po natin, mga kalalabs, focus too much on self-promotion. So ano nga po ba ito? Ito po yung follow to follow. I mean, hindi po ako against nitong follow to follow dahil dyan din po ako nagsisimula sa follow to follow. Ang ibig ko lang po sabihin, huwag po tayo masyado mag-focus dyan sa follow to follow. Gumawa din po tayo ng content na isabay natin sa ating mga promotion. Dahil nga po, katulad niyan, tingnan mo ang inyong mga timeline. Kung kayo po ay nag-self-promotion lang talaga na naghabol kayo ng mga followers, ang inyong timeline ay puro na lang pagpo-promote. So, hindi po kayo matatawag na content creator. Hindi po kayo nagki-create ng content. So, kailangan din talaga natin, kung gusto man talaga natin ng mga followers, pero sabayan po natin ng mga content na patok din po sa ating mga viewers. At ang pangatlo naman po natin, mga kalalabs, ignoring engagement. So, kailangan talaga natin na makipag-engage sa ating mga kapwa content creator, lalong-lalo na sa ating mga followers na nag-comment sa ating mga comment section na kailangan talaga natin babalikan dahil dyan po, kailangan natin titingnan kung ano ang mga, may mga concern ba sila or kaya nagpapasalamat sila na ni-share mo ng ganito. Kailangan talaga natin mag-reply or makipag-engage sa ating mga kapwa content creator para makabuild po tayo ng relationship sa kanila na pabalik-balik po sila, makipagpalitan po tayo ng mga engagement sa kanila para lalong lumago or lumayo ang ating mga content or makagain din po tayo ng mga views dahil alam po natin na hindi naman po tayo mga sikat, so kailangan natin ang ating mga kapwa content creator. So ang pang-apat naman po natin, mga kalalabs, ito po yung Inconsistent posting. So ano nga po ba talaga ito ay napakahalaga talaga ng mga kalalabs na magiging consistent tayo. So hindi na rin man natin, tulad niyan, may mga trabaho po tayo, hindi tayo makagawa ng mga content. Pero mga kalalabs, hindi po basihan na kapag wala tayong magawa na content ay titigil at hindi tayo magpo-post dahil marami pong paraan para magiging consistent. Dahil kung inconsistent posting ka po, hindi ka masyado marirecognize or inyong mga videos na ina-upload ay hindi palagi ma-promote or ma-recommend ni algorithm ang inyong mga videos kapag inconsistent po kayo. Kaya kailangan talaga natin maging consistent. Kung wala tayong mga reels, kung wala tayong mga long form, kailangan may ma-upload or may ma-post talaga tayo. Pwede naman sa status, mga photos, mga memes, or sa stories natin. Maraming mga paraan para sa isang araw makagawa talaga tayo ng content or makapag-post talaga tayo. So yun lang po ang topic natin for today na apat na mga kailangan po talaga natin na i-apply sa ating mga content or sa ating account para dumami at lumago po ang ating mga account. Dahil yan po ay ang kadalasan kamalian minsan sa atin na binabaliwala lang po natin. So I hope nakatulong. Thank you for watching.